Guys, yan. Luto tayo na naman. Magsasabaw tayo, guys. Oh, di ba? Sabaw ngayon ang ating lulutuin. Mga ribs, buto-buto. Ang iluluto natin, di ba guys? Bungo. <laughs> Bungo guys yung iluluto natin. Sabaw. Pero wala yung ano niya. Wala yung balat. Ano siya? Sa buto-buto niya lang. O, di ba? Sarap. Oh, di ba guys? Oh, sarap ang ating ulam ngayon, umaga at tanghali. Ayan. Sarap ang ating ulam ngayon. Magsabaw naman tayo guys na hindi puro ano, puro na lang dinakdakan or anong inuulam. Sabaw naman. <laughs> Sabaw naman tayo ngayon, di ba guys? Sarap. Kainan na tayo maya-maya. Yan na guys, ang sarap no, lakas. Wow, malapit na maluto. Malapit na maluto guys. Oh, yan, sarap oh. Sarap. Bungo yan, bungo. Ah, sarap. Yan. Sabaw naman tayo ngayon. Igop tayo ng sabaw. Ng bungo. Diba guys? Yan, sarap. Ah, malapit na maluto ang ating bungo. Oh. Dinagdagan ko na ng sabaw niya guys. Dinagdagan ko na kasi talaga. Waiting na lang natin ang kanyang gulay. Sarap mo. Wow. Sarap ang ating ulam ngayon. Kumukulo na ulit. Oh. Dinagdagan ko guys. Kanina yun di, nilagyan ko ng sabaw para ano, palambutin. Ngayon malambot na siya. Oh, di ba guys? Oh, sarap. Yan. Maya-maya lang yan. Pag kumulo ng sagad tapos ano, waiting natin yung gulay, ilalagay natin ang gulay. Di ba guys? Oh, sarap. Kumukulo na rin siya, umpisa ulit. <laughs> King ulam. Sarap ng ulam natin guys. Kumukulo na siya. Kulang lang yung ano, yung gulay. Maya-maya nandiyan na yung gulay at ilalagay natin para makakain na tayo. Sarap! Sarap ng ating ulam, di ba guys? Wow, sarap! Kain tayo! Lulutuin. Yan o. Huhu. Ribs, hindi pala, ano, bungo. <laughs> Bungo yan, bungo. Oh, sarap! Sarap ng ating ulam ngayon. Diba? Sabaw. Sakto malamig ang panahon, umaambon, umuulan. Sakto magsabaw tayo guys. Magsabaw-sabaw tayo, di ba guys? Oo, wala na. Ubos na yung niluto ko. So,